Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Sa Likod ng Rehas, Sa Gitna ng Bangungot. Hindi na siya nakalakad. Parang lantang gulay na lang siyang kinaladkad ng dalawang tanod, mga mukha nilang batbat ng galit, tila tuwang-tuwa sa bawat hampas, tadyak at mura. Nanlalamig na ang kanyang katawan, manhid sa paulit-ulit na bugbog. Hindi niya na rin alam kung anong bahagi ng katawan ang mas masakit. Dahil sa sobrang sakit ay naging isa na lang itong malabo at malalim na pakiramdam ng pagkaputol sa sarili. Matagal na siyang walang malay sa sarili. Hindi lang sa katawan kundi pati sa oras. Wala na siyang ideya kung gaano na siya katagal na sinasaktan, pinagtatawanan at tinutuligsa. Alam niya kung saan siya dadalhin. Kahit hindi nakikita, kahit nakapikit, ramdam niya. Ang biglang pagbukas ng pinto, ang malamig na simoy na bumangga sa kanyang balat, ang tila kalabosong hangin na may amoy ng lumang bakal at pawis. Pilit niyang iminulat ang kanyang mga mata, pero mabigat ang talukap, parang may agiw. Pero nang bahagya niyang masilip ang paligid, dumapo sa kanyang isip ang isang larawan na hindi niya na malilimutan. Sa harap niya, isang gusaling puti, parang kastilyo pero walang karangyaan. Hindi, parang libingan. Hindi lang ng katawan kundi pati ng kaluluwa. Sa likod ng mga kalawangin at bakal na rehas, siksikan ang mga nilalang na di mo malaman kung tao o hayop. Hubad ang karamihan. Balot ng mga tattoo. Matalas ang tingin. Para silang mababangis na aso na naghihintay ng bibiktimahin. Isang tadyak sa batok ang nagpaalalang buhay pa siya. Binitiwan siya ng mga tanod at bumulagta siya sa lupa. Ang unang halik ng lupa sa kanyang mukha. Malamig, mabaho, at parang paalala ng pagkalugmok.
Demonyo!
Sigaw ng isa.
Artista, bangon!
Pero hindi siya makabangon. Inalalayan siya, hindi ng awa, kundi ng sapak at sipa. Dumating ang dalawang trustee, mga bilanggo ring pinaboran para maging alalay ng mga tanod. Kulay bughaw ang uniporme nila, parang langit. Pero ang langit na ito ay hungkag at mapanlinlang. Isa sa kanila'y may hawak na kadena. Isa'y may dalang latang parang sisidlan ng martilyo. "Ikadena yan!"
Sa isang iglap lumapat ang malamig na bakal sa kanyang mga binti. Kumagat ang bakal sa laman. Kumaskas! Dumanak ang dugo. Ang martilyo, bawat hampas, dumadapo sa balat na waring wala ng pakiramdam. Pero naramdaman pa rin niya. Dahil ito ang sakit na may laman, hindi tulad ng sakit sa loob na walang pangalan.
Saan siya ilalagay?
Compartment 2. Baka lapain sa 103. Bata ni Doy ang mga iyon.
Baka magpakamatay niyan doon.
Eh di hayaan. Pero bilib ako dito. Si Doy pa ang natapos. Champion to.
Tingin mo tatagal to sa Bartolina?
Ewan. Baka nga.
Lumapit ang isa sa kanila. Tinapik siya sa liig gamit ang batuta, parang alagang hayop na gustong subukan kung buhay pa.
Bakit mo tinapos si Doy?
Mariing tanong, wala siyang sagot. Hindi dahil ayaw, kundi dahil wala ng saysay. Tinitigan niya ang mga kamay na nagre-rematche sa kadena. Hindi ang bakal ang iniisip niya, kundi ang sarili niyang kaluluwang parang lumipad na at iniwan siya. Muling dumapo ang sapatos sa tagiliran niya. Napasubsob siya. Umigik. Nagkulay luho ang katawan sa dami ng pasa. Pagkatapos ng ritual ng kahihiyan at pananakit, binitbit ulit siya. Bukas ang selda. Umalingawngaw ang tunog ng kalawangin nitong pintuan. Isiniksik siya sa loob, parang hayop na tinapon sa kulungan. Lumapat ang likod niya sa malamig at maruming semento. Bukas ang mga braso. May natuyong dugo sa kanyang mga palad. Madilim sa loob. Isang maliit na bintana lang ang pinagmumulan ng liwanag. May liwanag nga, pero anino ang dala? Amoy masukal ang paligid. Pawis, ihi, amag, at sakit. Naglalakad ang mga daga sa sahig, tila kasabay ng mga multo ng nakaraan. Tahimik, napakatahimik pero buhay pa siya. Pinilit niyang igalaw ang kamay. Mabigat, masakit, pero gumalaw. Dinala niya ito sa kanyang dibdib. Mahina, pero tumitibok pa rin. Dahan-dahang bumalik ang alaala. May isang lambak. Luntian. Payapa. May isang dampa sa taas ng burol. Buhay silang dalawa noon. May ngiti. May pagod, pero may yakap. May pawis, pero may pagmamahal. Si Trining, ang kanyang asawa. Ang kanyang mundo. Maitim na buhok, malalalim na mata, tinig na parang umaga. Siya ang langit ng kanyang lupa, ang init ng kanyang gabi, ang tahanan ng kanyang puso. Hanggang sa isang araw, isang gabi ng bangungot.
Pagbalik niya mula sa kabayanan, sunog ang dampa, basag ang katahimikan, nilapastangan at pinaslang si Trining. Winasak ang kanyang mundo. Lumapit siya sa batas. Walang hustisya, walang sagot. Kaya siya na ang naghanap. Tumawid siya ng mga bayan, lungsod, kalsada, bitbit ang galit at alaala. Nagdamit karaniwan, nagkunwaring wala, pero sa loob, may naglalagablab. Hanggang sa Maynila. Dito siya napadpad, dito siya nadampot, vagansya raw. Kalaboso, dito niya nakilala si Doy. Palabihro, palasaring, mahilig magkwento ng kababuyan at kasamaan, mahilig magyabang ng mga krimeng nalusutan. Isang gabi, si Doy ay nagkuwento tungkol sa isang babae sa lambak, sa isang dampa, sa isang gabi, sa bundok ng Pantay Bituin. Eksakto ang kwento, eksakto ang petsa. Doon niya nalaman, si Doy ang hayop. At doon, hindi na siya nagdalawang isip. Ginamit niya ang mga kamay na minsang yumakap kay Trining. Ngayo'y naging mga kamay na humugot ng hustisya sa sariling paraan.
Ito ang mga kwento ni Pocholo mula sa comics ng ating mga lola't lolo. Mga kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas.
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo. Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala, voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses!